Dali, oy!
Bahala kayo dyan sa swimming pool.
Naunsa!
Matulog talaga ako.
Uy, sabay tayo doon.
Naantok ako.
Mm, magising ka
Ah,
Ako
rin.
gising ka dyan. Bahala kayo dyan.
Dali na! Dali mo na! Di ba, mapindot. Mataas pa naman, nine hours pa yan. Sabi mo wala na memory. Gagi to.
Hindi, nag-ano na ako, bumili ako, nag-subscribe ako.
Ah.
Sige na.
Sexy.
Yeah.
<laughs> Ay.
Doon ka kasi.
Dito, kita ako. Kita ako dyan, di ba guys?
Yeah.
Kita niyo
Hindi
Kumuha ka na, oh.
ako.
nakikita. Hindi nakikita yung
Ay, iyo yan!
Why? Mas this is me. Sunod this is me, ikaw.
Hindi ko pa nga naiinom yan.
Ah.
Oh! Ano yan?
Ah.
Luga ka, no?
Ah, guys, niloloko nila ako. Hindi ako uminom.
<laughs> Para pagtapos ito, punta tayo pool.
Kayo lang.
Apulahin natin ang pool.
Ano? Naantok nga ako.
Mawawala yung antok mo. Mawala yung antok mo.
Mm. <laughs>
Mm. Dinamihan ko pa akin pala. <laughs>
Ayan. Merite.
Damihan mo pa.
Ay!
Ang hapdi ka dyan.
Ay, nag-ano ko. Hmm? Pag ako nagiinom, kailangan may nginunguya.
Kaya kailangan din uminom. Oo.
Kaya,
Ako din.
Ito ah!
bahala kayo dyan.
Ito.
May masuka ka.
Hmm? Siyempre, masuka ako.
Hindi ah, hindi ka hindi ka nalalasing.
Kaysa masa, kaysa, kaysa walang laman yung tiyan mo.
Sarap ng papaya.
Hindi ka naman na ano eh.
Matagal ka rin malasing.
Hindi ka nalalasing kapag may kinakain kasi inom ka.
Mm.
Ah, diyan, dapat may
Mm-mm. Please. Ito, okay na ako eh.
True.
Ito, oh, pulutan, yung isang piraso hanggang matapos kasi almusal pa na. <laughs> Joke lang.
Eh, sabi ni Madam eh, almusal pa yan.
Ano yan nga ako na ako.
<laughs>
Hindi ko naisip, pero pala hapunan.
Hapunan.
Yan ang kanin natin. Wala na.
Apurado kasi sa almusal. <laughs> Hindi na umuwi.
Wala na kanin.
Uwing-uwi na eh.
Sabi ko nga, tipirin ko nga to kasi almusal ako.
Hanggang hapunan pa almusal na.
Hindi ko naisip yung hapunan.
<laughs> Nagulat ako, oh, ay, oh, maaga na.
<laughs> Dito pa pala tayo kakain almusal, no?
Takpan nyo na yan.
Ang gusto kumain.
Hapunan mo na kayo. Hindi na siya, hindi na magluluto eh.
Hindi na magluluto.
Hindi na nga.
Kape na lang, painit sa sikmura, tapos alis tayo. Hindi pa pala, hindi pa pala sumagot yung ano, yung tinext ko na rider.
Wala.
Ako walang load.
Paano sabi niyo magpapasundo kayo nung ano, galing Samal?
Tawagan ko yung mamaya. Hindi ah, hindi sundo galing sa mal. Sundo yun papuntang airport.
Hindi.
Hindi, nakausap niya na ano, sinabi niya, natawagan natin siya sa, sa from Samal.
Sinabi niyo rin yun. Oo, mamaya, ano oras kayo? Sabi niya gano'n. Eh, mga four or five po.
Oo, wala pa rin. Hapunan natin, ini, at saka ini. Mm-mm.
Sige.
Meron itlog na maalat, oh.
Pwede na yan, oo. Para ano tayo.
Gusto ni Bex yun ng classic panta, masarap daw.
Sarap daw.
Mm.
Eh!
Ba't dalawa na yung paningin ko sa'yo?
Wow!
<laughs> Joke. Ang hapdi?
Mm.
Chan?
Hindi na sa, ano?
Kaya dapat kapag inuman, malaki baso. Dapat may, buwan may pentel pen eh, guhitan eh.
<laughs> Ayan, may guhit oo.
Dapat maliit lang eh.
Wow! <laughs>
<laughs> Tag isang tungga lang kami. <laughs> Tag isang baso lang.
Pangingi ka na, isang ganun na, tulog ka na.
<laughs>
Oh, di ba? May guhit?
Wala tayong ano eh. Ito oh, tasa. Hugasan nyo pa yung shade. Ano kayo.
Wow, para
Malaki pa rin, no?
Ah.
Malaki pa rin. Sabi sa inyo, eh.
Malaki pa din.
Ano lang yan, maliit.
Kaya nga dapat yung malaki kinuha mo.
Dapat yung may tenga, pero pag hindi.
Wala na, hindi na, daga pa, wala na.
five hundred lang yun eh.
May padaos-dos na doon na hagdan. <laughs>
Wala ka, no? Ah, wala ka kagabi. Kami, kami yan, ano, ni Sis Lynn. Punta kami S M.
Ano?
Oh.
Takot nga siya pumindot doon sa elevator eh. <laughs>
Binidyo mo yun?
Oh, binidyo ko. Sabi niya.
Wala naman may tenga, no? Wala?
Meron!
Eh, mura lang yun.
Malaki.
five hundred lang, di ba? O six hundred.
Wow, gusto ko naman banginging, banginging kami.
Bibili kami ni Shi.
Hindi, oy!
Shippy.
<laughs> Hindi na, madam. Hindi na kaya.
Tama na din.
Ano-ano pangalan ni Madam sa akin eh.
Ship, ship, ship.
Ship, Madam Shippy.
Shifty!
<laughs> Ship, ship.
Ship, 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 ship!
Ship, ship. Shippy. <laughs> Ang daming pangalan ay.
Hanggat bukas pa, bibili kami.
Bukas ba?
O, hanggang six yan.
Uy, hindi na, uy! Ginoo ko!
Okay na yan.
Pastilan!
Okay na to, Madam. Tulog na nga ako eh.
Ay, convenience store meron pala.
Ay, meron sa convenient. Pero hindi na, madam!
Tulog na ako.
Bahala kayo pag kayo nag...
Naantok ako eh.
Huwag ka na.
Hindi niyo naman sinabi na ano, na mag-iinom kayo ngayon.
Hmm, sabay tayo dun.
Wow! Alam mo yan, bumili!
Akala ko,
<laughs> Lulusot!
hindi, akala ko mamayang gabi pa kasi aantayin niyo si Sarlene, di ba? O Sar si Sarmin.
Sarmin.
Oh, check.
Four pa si Sarmi magpunta.
Sarlene tuloy. Sarmin.
Ay, bibili tayo para kay Sir, ano?
Oo. Uminom ako ng gamot kasi akala ko matutulog ako.
Matulog ka ba kasi last day? Today is the last day!
Ilaan.
<laughs>
Yawa.
Kain po. Salamat daw.
Eh, huwag niyo may ano dito ah.
Weh!
Dami na yung inom ko.
Bagay! <laughs> Nawala na pala akong lipstick.
Hmm. Oo, okay. Oo, wa man.
Hindi, kinakain mo kasi. <laughs> Hindi nga, ano, ugali.
Maganda pala itong baon lipstick.
<laughs> Ah, mabubusog talaga ako sa...
Mauubos.
Nga, eh, pag tingin, lipstick ulit, tapos lang. Wala na naman.
Baon lipstick.
<laughs> Hindi, ugali ko talaga. Kasi pag...
Hindi na pulutan ginawa eh.
<laughs> Ay.
Hindi na ako nagsasalita eh.
Hmm?
Hindi na sila matutulog eh.
<laughs>
Wala na. May humina. Yung ano niya ko, kulay. Ilaw. Palubat yan eh.
Woo!
Kita may mo igot-igot day.
Wala sila din ha. Magbikini ganita, di kita maulo, kana pa naman inana.
Tay ka, please.
Ang tao. Nagmamadali ba kayo? Malakad kayo?
Kurog kog kamot ba?
Kasi palusot lagi ang lalaki.
Parang may lakad ah.
Hindi, kanina nga. Akala ko hindi akin. Damihin, dinamihan ko pa. Dahil akin pala to.
Hindi. Buti nga. <laughs>
Ko, ay, di na naman mauli. May nakita nga kami doon. Ah, Jack Daniel.
Laki mo.
Almost five thousand na paalam.
Oo.
Magingi ka talaga no.
Limang tagay lang yun, baka humiga ka na.
Diba sa presyo pa lang, bangingi.
<laughs>
Sa presyo nga lang, bangingi ka na eh.
Hindi masarap yung Jack Daniels ah.
Masarap yun.
Ha?
Ang ano, ah, yung mga hard na inumin talaga is matagal kang, ah, man,
Sarap yun.
Malasing.
Matagal ka malasing nun.
ah, uh, mo lang, ay, pastilan.
Mm, pero ang tama talaga nun.
Hindi yung tama nun, hindi rin masakit ah.
Oo, iba.
Pero yung tama sa bulsa ng presyo na yun.
Oh, yun ang
<laughs>
<laughs>
masakit. Yun ang masakit.
Pagbayad mo pa lang, eh, bangingi ka na eh. <laughs>
Ang sakit nun.
Yung lasa nun kasi, ano
Mm.
Madam, gusto mo, madam?
ba?
Ah, ah, ah.
twenty-eight?
Ay, akala ko, iinom.
Tsaka ako nag, nag-bar-bar.
Hindi, naku, kasi mahina to. Kailangan yata dalawa.
Mahina nga, kailangan dalawa.
Mga teka, no?
Hindi maano eh. Dapat to dry lang eh.
<laughs> Allergy.
Allergy pala siya noon.
Mm, di ba? Sabi ko na eh.
May iba din kasi.
Hinihilot ko naman siya nung ano, yung nung ano eh, nung kanya eh.
Lotion na lang.
Mm, parang lotion lang eh. Hindi naman siya nagkaganyan. Na-allergy siya doon. Sabi niya, sige, okay lang.
Sa Efficascent.
Ito kasi.
Mm.
Bawal sa mga lagay lang.
Sabi niya, sige, okay lang.
Makabungog lagi ba no?
Bungog na nga ako eh.
Ako din. Lalo na may AirPods pa ako.
Naantok talaga ako.
Lalo ko para wala akong narinig na.
Lunok kalaway. Di ba sabi mo sa airplane?
Mm.
Bungog.
<laughs>
<laughs> Lunok laway.
Hindi man siya mutulo.
Minsan naman ah.
Way tulo.
Hindi na daw siya painom.
Tama na, tama na yan para matagal ang samahan. Ito naman.
<laughs>
Madali.
Hindi pa nakakaano na tayo dun.
Ay, kayo lang.
Bakit ikaw?
Lulublob ka?
Hindi, dun lang. Ganun-ganun lang yung paa. <laughs>
Mahiya ka naman.
Uy, nawawala yun ah.
<laughs>
Wala man yun.
Nawawala ba?
Hindi na, oo, di naman.
Nawawala yun. Hindi naman yun nag-aano.
Hindi naman yung kukulay.
Mamaya, bumulwak doon, tapos uubo ka.
Hindi siya bumubulwak.
Ilang beses ako naligo na meron ako.
Hindi ah. Ako din.
Hindi siya bumubulwak.
Ako din.
Hindi siya bumubulwak.
Nakaligo na ako sa ganyan. Swimming pool.
Trinay ko din yung sinabi nilang magtampon. Nagtampon din ako naligo. Wala naman.
Nagtapon?
Tampon.
Tampon.
Ha?
Yung bang, yung bang inana ba?
Nagtapal.
Naisod sa imuha ba?
Kaya nga, tapon.
Tapon. <laughs>
Ano?
Tampon.
Tampon.
Tampon?
Isa pa, isa pa.
Pamporiner yun.
Tampon. Isa pa ulit? <laughs>
Tampol?
Tampon.
Tampol?
<laughs> Sampol!
Tampol?
Sampol! Sampol!
Tampol?
Tampon.
Tampon.
N ang dulo, N, tampon.
Tampon.
Hindi masakit.
Pan, pin, pin, pon, pon.
Hindi.
Hindi ah. Maliit lang naman yun. Kasi hilain mo yan.
Maliit lang kasi siya, tapos lumalaki lang siya pag ano na doon.
Hmm, nasa loob.
Kinakasya niya yung kanya.
Isipin mo, mas malaki yan eh.
<laughs>
Ano no?
Mas malaki yung sa asawa mo.
Lubat. Lubat. Ang hina ng pick up ang puta.
Ano siya, ipapa, ipap, papasok yun siya. Pero hindi pa ako nakaano nun kasi epic fail eh.
Ah.
Every time ano, di man, di man makuan. Tapos mahulog pa.
Hindi, ginaganon mo lang yun.
Oo, ganun lang.
Mahulog?
<laughs> Mahulog.
Huwag ka kasi magtibak din.
Hindi. <laughs> Hindi.
Ano, ano, ano?
Pag once na nahulog.
Huwag siya kasi magtibak, pag nagsuot siya nun.
<laughs>
<laughs> Hindi mahulog.
Um, ano yun siya, parang hindi.
Parang bulak yun.
Mm-mm.
Mm-mm.
Ah.
Tapos pag ano, niligo.
Maganda yun sa ano, pag naligo ka.
Kasi i-hold niya dun eh.
May bulak ako dyan. <laughs>
Ay, delikado naman yung bulak.
Wala yung bulak! Hindi, may tali yun eh.
Delikado naman yun.
May tali.
Ah, ito tali mo sa panty.
Pasok.
<laughs>
<laughs> May tali siya. Tapos pag ano, feel mo na nano, hilain mo lang siya.
Pag every two hours yun.
Mag-feel mo puno na.
Mm-mm. Yun.
Eh, syempre, magsaswimming ka, eh, di mababasa ng tubig yon.
Every two hours, kailangan mo magpalit.
Oh.
Ay, hindi siya mababasa kasi nasa ilalim mo siya.
Mababasa siya na ano ka dyan.
Mababasa.
Ay, hindi pa ako nakatry kasi nun eh.
Mababasa siya, pero pagka ano, pagka tapos mo, saka mo siya hilahin. Tapos,
Bulwak dugo.
hindi naman.
Andun siya eh. Dumidikit siya dun.
Hindi naman siya nabubulwak.
Uy, Diyos ko Lord.
Mas mas advisable pa nga siya na gamitin compare sa napkin.
Kumukulo lang. Oo. Mas pumuputi yung sayo pag ano, naglalighten kaysa sa napkin.
Oo nga, marami ako.
Mm.
Huh?
Tingnan mo yung mga foreigner, yun ang gamit nila. Hindi sila nag ano.
Wala.
Naglalighten yun, nag-ano sa atin every time na mag-napkin tayo na umiitim.
Mm.
Kakaitim kaya.
Yun, hindi siya, naglalighten.
Oh?
Mm. Kaya lang, hindi ka makakabili basta-basta somewhere. Mga wala kasing control siya.
Mm, wala, wala. Hindi uso dito.
You need to order online.
Hindi uso kasi.
Kaya yung mga foreigner, any time of the day, pwede sila mag-swimming kasi yun ang ginagamit nila.
Sungsong.
Mm.
Sungsong.
Sungsong balisungsong.
Oo.
Mm.
Isulod jud ba?
Isulod jud. Pareha ka
Mm.
Ano yun, may sizes din.
dako sa sandok?
Gamay, oy!
Wala, maliit lang talaga siya, parang ganito lang. Ito.
Oh, tapos,
Mm.
Tapos, tapos pasok mo.
pasok.
Mm.
Hindi, pag malaki butas.
Hindi naman, kasi nag-aano naman siya, di ba? Pag siya, nag-aano lang siya, nag-a-adjust sa'yo.
Uy, maliit lang naman yung atin ah. Lumulobo.
Nag-a-adjust siya. Hindi yan mapapasok. Pumapasok, eh di yung hilahin mo yung ano, may, di ba may tali?
Woo!
Hilahin mo yun.
May tali yun siya.
Baka mamaya, pag hindi mo ta... Saan na yun?
Ay, hindi. Siyempre may tali yun, hindi hilahin mo lang.
Pumasok na.
Mag-adjust.
Tapos hindi mo rin napansin, nalaglag na pala.
Kaluon.
Ay, paano pag sampu yung anak, maluwag na.
Hindi naman yun ay.
Hindi, nag-a-adjust nga siya.
Grabe naman ay. Nag-a-adjust yun.
Nag-a-adjust.
Siya ang mag-adjust.
Ay, baka akala nyo, malalaki yung sa Amerika na, ah.
Oo.
Huh?
Malalaki yan sa kanila.
Mm.
Oo nga kasi parang ten pa lang, sinuchok-chak siya.
Malalaki yun, pero nag-a-adjust, nag-a-adjust.
Ah, talaga.
Ay, parang talaga mangingi ako ba? Nangingi ako na. Tubig isip ko.
Uy, basta ako inaantok, hindi pa ako lasing, pero inaantok na ako.
Dadamihan natin yung sa'yo, huwag ka mag-alala.
Magising ka ngayon. Ay, wag mo na dami.
<laughs> Kaya sunod.
<laughs> Napabuntong hininga ako kasi nilapag din niya yung baso, alam ko ako na.
Oh, ah.
Dapat sa sunod pag mag-inuman talaga, may dala na pentel pen ha, dapat may guhit talaga, no? Para walang duga ba? Mm.
May duga ba?
Ako yung malalaking baso kasi ang tagal. Dumidiretso ako tapos ang layo ng ano.
<laughs> Hindi maganda yung shot glass.
Ilipat ko muna to. <laughs>
Hmm, sige.
<laughs> Shot glass, maganda yun.
Napipikunta talaga ako sa ano. Hindi naman sinabi yan malayo tayo.
Ay, hindi ah, maligo tayo, uy!
Kaya yan. Hindi talaga,
Ganyan.
Inaantok talaga. Hindi nakapasok yung gamot.
Ay, mawawala yung antok mo. Maganda yung umpisa natin mag
Maaga lang gising kanina.
Ewan ko sa'yo.
Ah.
Oo.
Ang sarap ng
Nag-almusal nga, nang gising.
Try nyo nga magamit ng Istamil.
Gabi pa.
Try nyo lang.
Mm, ako, gising na ako noon.
Nag-almusal kayo, gabi pa.
Tapos nag-inom kayo.
Gising na ako. Mag-cellphone ako, pakita ko sa inyo.
Oo nga, kasi na- drowsy yun sa ininom mo. Bakit di ka nag ano ng non-drowsy?
Hindi daw sila bumili eh. Anong gagawa ko?
Dapat, dapat non-drowsy para di ka antukin.
Hindi, kahit anong gawin mo.
Sa sinabi ko sa Chelsea.
Si Crazy daw yung binigay kasi mas mabenta yung non-drowsy eh. Kasi ayaw nila.
Hindi sila bumili.
Mm. Mabenta yung
Alerta naman yun. Wala namang effect sa akin. Matagal.
Alerta.
Mm-mm. Yung non-drowsy na common brand.
Oo.
Tagal na naman yun. Mm.
Malapit na mahurot ng coke. Makaano na to.
Basta yun lang yun, Sislin. Pag feel mo, ikain mo para pag gusto mong mag ano, mabilis yung uh, labas.
Mm. Ah, okay ra. Okay ra sa ako ah.
Kasi pag hindi nag...
Ay, kain mo sa may kanon.
Kahit, kahit ano.
Di, okay ra ma. Wala ko buhi na lang ko.
Aw, lain na po akong ginahuna di. <laughs>
<laughs> Abi, abi namin kung anong kainin mo.
Oo, di
Ikain mo.
Si ano, si Sis Mian, tanungin niyo kung kumain na ba siya.
<laughs> Kumain ka na?
Hindi ako kumain, siya, siyang kumain.
Good choice.
Patay!
Oh, hindi pantay. Dapat kayong dalawa magkainan.
I know.
Charot!
Hindi.
Oy, agoy. Pastilan no, mamay kay ni sila eh.
Minsan lang, hindi palagi, minsan lang.
Grabe yan.
Agoy.
Wala na palagi, minsan lang. Pag gusto ko lang kumain.
Pag palagi kay baka maano mo U T I. <laughs>
Pag gusto ko lang kumain, doon ako kakain. Ako lahat gagawa.
Agoy.
Huh?
Relax ka lang.
Wow.
Oh, relax ka lang, diyan ka lang.
Ako bahala sa'yo ngayon.
Agoy.
Ah, puta.
<laughs> Hindi gano'n naman, give and take naman kasi yun.
Ay, ganun yun. Oo, ganun yun.
Relax ka lang. Ako bahala sa'yo.
May time na sabihin mo pagod. Relax ka lang dyan. Ako bahala sa'yo.
Oo.
Lock ang pinto. <laughs>
<laughs> Oh, gano'n naman yun, give and take naman.
<laughs>
Hindi naman pwedeng sa kanila lang lahat.
Ay, ganun ba?
Oo. <laughs>
Ay,
Sanay ako ako eh.
Oh,